Isang probinsya, anim na pung segundo. Ito ang Probinsyano Heritage. Ang Puerto Galera ay nangangahulugang Port of Galleons, isang kanlungan ng mga barkong Espanyol noong ikalabing anim na siglo. Ang mga mangyan, ang orihinal na tagapangalaga ng Mindoro. Patuloy nilang isinasabuhay ang sinaunang sining at kaalaman mula sa paghahabi hanggang sa pag-awit ng ambahan o tula. Ang Puerto Galera ay saksi sa kasaysayan mula sa Baluarte Watchtower hanggang sa Puerto Galera Church at Convent. Higit pa sa nakaraan, patuloy na yumayabong ang Puerto Galera mula sa makasaysayang kultura hanggang sa makabagong pag-unlad ng probinsya. Ito ang ating lahi. Ito ang ating yaman. Ito ang Puerto Galera. Boy Abunda po, ipinagmamalaki kong ako'y isang probinsyano.